Masaya ang mga netizen para sa family ni Vice Ganda dahil nagpunta nga ito sa Tiaong Quezon at binisita ang Villa Escudero. Kitang-kita na enjoy na enjoy ng kanyang inanay ang talaga namang napakagandang falls, ang napakagandang falls sa Villa Escudero, ang Labasin Falls, na kung saan ay pwedeng kumain at kahit papano ay pwedeng magtampisaw at ramdam ang malamig na tubig. Ilang mga video ang pinakita ni Vice na sobrang na-enjoy niya dahil meron nga silang twelve day suspension na kung saan ay wala munang It's Showtime at makakapahinga mula sa trabaho ang nasabing host at comedian. Ayon sa mga netizen, magandang pagkakataon nito para kahit papano maibigay ni Vice Ganda ang time para sa kanyang mga kaibigan, kapatid, ina, at lalo na rin sa kanyang pamilya na hindi nga madalas nagagawa ito. Kaya nga ayon sa iba, tila blessing in disguise ang pagkasuspinde sa nasabing show na It's Showtime. Natutuwa naman ang mga fans dahil excited na sila sa muling pagbabalik ng nasabing show, pero in the meantime ay mapapanood naman ang show ni Luis na It's Your Lucky Day na talaga namang lagi din trending. Samantala, narito ang ilan sa mga highlights na in-enjoy ni Vice Ganda sa pamamasyal sa Tiaong Quezon.
Ata. Ata. Puro paglamon ah. I G, I G ah.